Paano nanakawin ng mga pulis ang maraming perang nakuha nila sa isang raid? Susundan natin dito ang isang grupo ng mga pulis na papasukin ang isang bahay. Sa pagpasok nga nila dito, nilibot nga nila ito at dito nga sila magugulat nang makahanap nga sila ng maraming pera na umabot sa mahigit twenty million dollars. Din sila sila nga lang yung nakakaalam tungkol nga doon sa pera, dito nga nila pag-iisipan kung ano nga ba yung gagawin nila dito, kabilang nga ang nakawin na lang ito. Sa mga sumunod na oras, dito na nga sila mag-uusap-usap at magpaplano tungkol nga doon sa pera kung saan maapektuhan nga ang tiwala nila sa isa't isa na mas lalala pa nga sa pagdating nga ng ilang mga taong gusto nga ring makuha yung pera doon sa loob ng bahay. Title ng movie, The Rip. Bilang fan ng movie na Triple Frontier, sobrang inaabangan ko to. Panigurado maraming tense and thrilling scenes dito and syempre, imposibleng mawala yung mga bengbengan dito na ayun din yung maganda talaga mapanood sa mga ganitong movie eh. Yung premise pa lang ng mga pulis na nakahanap nga ng maraming pera tapos nanakawin nila, sabi ko agad, hindi ba to sa Pilipinas? <laughs> The joke lang, hindi pala sila contractor o politiko. I love the angle here sa story ng pagiging greedy nga nila na three hundred k nga lang yung ine-expect nga nilang pera doon sa bahay na yon, pero twenty million nga yung laman and so pwede nga nilang kunin yung nineteen million seven hundred thousand nang walang nakakaalam maliban syempre sa mga naglagay nga noon doon. Yun yung feeling kong magiging kalaban nila dito eh, and kung hindi man, siguro yung mga kapwa nila mga pulis na kurakot din or mga maayos din talagang pulis. Grabe yung cast nito, nandito si Ben Affleck, si Matt Damon, silang dalawa pa lang solid na eh. Tapos dagdag pa pa si Steven Yeun, si Sasha Calle, si Kyle Chandler, and syempre, si Scott Adkins, si Boyka, si Glenn, si Batman, tsaka si We Just Bought a Zoo, magkakasama. <laughs> Dagdag mo pang si Joe Carnahan yung director nito, and since nagustuhan ko naman din yung The Grey and The A-Team, malaki din yung chance ang magustuhan ko rin to. What I love from the story so far from the trailer is that they explored greed and syempre, yung corruption nga from the police na dapat nagpapatupad nga nung batas mismo. Kahit nga ako napapaisip ako sa mga ganito minsan eh, kasi nga diba tuwing nagre-raid sila, marami nga sila nakikitang pera doon nga sa mga bahay na yon. Like, sinong makakapansin kung may magbubulsa nga, let's say na isang gomang pera lang, na kasyang-kasya sa isang bulsa lang? It's not like sobrang binibilang ng mga kriminal yung mga nilalatag nga nila mga pera doon eh. Kasi for sure, tinatambak lang din nila yon doon. So iniisip ko nga, gaano kadalas nangyayari yung mga ganito? Mga otoridad dyan, mag-comment kayo kung magkano na yung nabulsa nyo. Comment nyo na. <laughs> Pero back to the movie, feeling ko, isa kanila Ben Affleck or Matt Damon yung magbe-betray doon sa may dulo. Like, isa nga sa kanila yung ayaw ng magnakaw, samantalang yung isa naman, tatraidorin yung kaibigan niya para nga doon sa pera. Ngayon, sana mag-stick lang sila doon sa idea ng mga kurakot nga ng mga pulis kasi kung magiging kalaban din nila dito yung mga sindikato lang din, medyo paulit-ulit or nagawa na, pero kung purong mga pulis lang silang mag-aagawan nga doon sa pera, ayun yung mas interesting na story din. So ayun, again, ang title na to ay The Rip and abangan nga natin to on Netflix starting January sixteen, two thousand twenty-six.